Guys, tuturuan natin ng ano to. Tuturuan natin ng kalukuhan to. O ganyan.
Baliktad.
Baliktad mo para malayo yung distansya. Pag ganyan, di ba? Ayan o. Distansya, amigo. Pag ganyan mo lang dito. Magbutas ka, asan ang lapis? Dito ka magbutas. Huwag eh, dito.
Sa dulo.
Adi, asan yung drill mo? Drill ba yung binubutas mo?
Oo. Oh, andun kay Tangkad.
Pagbutas mo, sukatin mo, malalaman mo. Kahit di ka mag-ano, basta i-ano mo lang drill na malalaman mo na malayo eh. Ano na yung kamay ko ah, tawag dito.
Pasmado.
Pasmado na yung kamay ko ah. Sakit ng ulo ko. Masyadong mahaba kasi itong putang ina to eh.
Wala yung maliit eh.
Yun, sabi ko nga ba eh. Oh? Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Uy, sumagad. Ay, yung ano, walang plat. Ilang plat dyan? Isa lang?
Hindi, dalawa.
Hindi, baliktad mo na lang. Eh, gamitin mo dito yung plat.
Dat, tas yung dito.
Ayun dito yung mahaba kasi gilid to gilid naman yun eh.
Ah.
Kaya pala nahihirapan ako, Doriboy. Hindi ka nagsasabi.
Alay ko ba dyan? Siya ay nagtuturo eh.
Ako sabi ko lumalabas na to. Eh. <laughs> Oh, di ba? Ayan oh. Saktuhan lang. Lagyan mo ng palatandaan para gagalaw. Yes! Dito, ayan. Anuin mo na lang linyahan. Pag ganyan mo, dito, ayan, oh, linyahan mo na lang sa butas. Sa lapis. Ano ba yan, Leandro?
Pala eh. Kay Leandro pala eh.
Wala nga hinahanap, biglang nawala.
Ay, ay, ay.
Tapos, anuhin mo. Tawag ito, ito. Asan na? Mam mamarkahan mo ulit.
Ah.
Na? Wala. Markahan mo, ayan.
Ah, tas saka, ay ano.
Tapos, ganun pa rin dito. Asan yung mahaba?
Ano
Ganyan. Yan na.
Eh, yung ano yata yan, yung galing dito, yung galing dyan. Di ba papalitan?
Ah, hindi. Okay na yan.
Eh, di ba magkaiba yun, no?
Parehas. Hindi. Basta ma una, magbutas ka pa rin una dito.
Ah.
Ay, di kahit i, ano mo, saktuhan dito. Ayan o. Malalaman mo na tansya eh.
Ah.
Ayan, pwede na yan. Kahit saka ka na mag, pag nabutas na yan, saka ka na mag, ano. Okay na.
Okay.